Ng mga tao. Kaya nga tumulong na ko sa tao para sa taong bayan na matulungan na paglapag ng lupa dito.
Hmm, ganun talaga.
Mm, matulungan na lang. Bakit kamo? Ito ay wala namang wala mang nakita na tumayo, di pakinabangan ng tao. Pero ngayon tuloy na dami ng tumayo, mayroon ng mga claimant, wala akong pakialam doon.
Sinaywar ka pala.
Sinaywan ko na pulis. Pwede kayo dito, mag maging land grabber kayo.
<laughs>
Oh, ano, sabi, ang sagot, sir, bakit po? Bakit masabi mong land grabber? Hindi, nakatira kayo, trespassing kayo, wala kayong papel. Sir, kung nakita mong papel doon, sila ang tagapagpaliwanag tungkol sa proseso ng lupa. Kasi wala man akong alam, alam doon, hindi ako tagapagsalita. Pero ako ay nakatira lang po dito, hindi man ako ang claimant eh. Wala akong pakialam doon sino. Ang amin lang dito, ginagawa, na kami nakatira, nakiusap ko sa dati, ah, sa mga luma, na magkaisa. Later on, kung anong kailangan ni Kapitan, yan, nasabi ko doon. Kami ay susuporta kung sino ang tumayo ang kapitan. Susuporta, natural, para magiging legit na kami ay mabigay ng coordination na kami. Pero kung nasabi mo kanina, sir, na nagtanong ka na, ano to mga tao dito, bakit ganyan? Ang sagot ko dyan ay mga legit na tao niyan, sir.
Nagtaka siguro sila doon sa sukat-sukat.
<clears throat> Oh, ang mga relocated area yan na nagaling doon, konektado to lahat. Eh, nagtaka yun sila kasi pag, may tao kasing nagsabi doon eh, nagkuhan doon eh. Bakit nagsukat? Kung ano yung kapitan, yung unang sukat doon sa ligilid sa dryer. Di ang sabi ko, kakapitan to dito.
Ano niluto mo?
Di sabi ko, okay lang yan.
Ano ba rin niya?
Sabi, magpunta si kapitan dito. Sabi ko, mas maganda magpunta si kapitan. Kaya nga si kapitan, di basta-basta makapunta kung di mo gamit ang kalakasan. Yun ang yun nasabi ko sa Biblia. Sa pamagitan ng malakas na kamay, payayaunin kayo. Sa pamagitan ng malakas na kamay, palalayasin kayo sa, sa lupain. Kaya nga, napakatugma. Pero nung sa dos naman, na nagsabi na naman doon, na <clears throat> si Jacob, si Isaac at si Abraham, si Abraham, si Jacob at si, si, si Isaac, nung inutusan na siya ni Moises na makapangyarihan na Diyos sa lahat, na ang mao na yun si, yun na yun si Jehovah. Tugmang-tugma talaga na ang mga gahaman, mga politician, gumamit ng kalakasan ng kamay ng tao para palayasin. Pero sa lupang pangako na ibigay ang lupa, tugma din ang sinabi ni Bong dati eh.
Hmm.
Ako ay mamigay ng lupa.
Ang lupa ay isang pangako na apakan ng tao na walang may-ari, ibigay ko sa mga tao kasi sa lulo ko yon. Di sabi ko, sa lulo mo pala bro. Sige, magsama-sama na tayo dito kay ite, nanghiram lang man dito, di kamag-anak ko man ang lulo mo, di magsama-sama tayo rito. Yan ang mga bluff namin palagi dito. Kaya nga ang mga tao to, eh, lasinggiro yan si Bong, tapos nagkatotoo. Di sabi ko, doon si Rice man, daman ang Dear Domingo three. Baka ang taong mga, yan ang sinasabi ng Biblia. Sabi ko sa mga tao doon, may mga minsan kasi na ang tao, pag nagsalita, hindi mo paniwalaan, bakit ka mo? Nakita mo siya isang makasalanan o suwail na tao. Pero may salita na dapat bantayan niyo kung magiging totoo yun, yun ang malaking imposible. So, oo nga. May na ganun din, nag-oo, di sabi ko, grabe no. Dapat nagpastor na lang ako dito, bro. <laughs>
Pastor ka na lang, tama. Huwag mo problemahin yung lupa-lupa na yan.
Magpastor na lang ako, bilis sa ipunin tao, pero may mga magsira din sa'yo.
Yan ang sinabi ko sa'yo na ngayon, i-recover natin yung sitwasyon ng tao na hindi mapahamak sa kadagat-dagatang apoy sa impyerno.
Tama yan.
Yun yung gawin nating proseso ng recovery.
Ako gusto ko sa tagapagpaliwanag ako. Pag mal- malaman ko ang ipaliwanag ko, saglit lang yan.
Ito yung ano, ito yung kakaibang recover.
Mm.
Maraming ebanghelista, oo. Maraming pastor, maraming ministro, oo. Ang tanong, nagampanan ba talaga nila ng tama ang tungkulin nilang bilang isang tagapangalaga ng mga tupa? Kasi kung nagampanan nila, hindi na sana nasusulat sa Biblia o sa Banal na Kasulatan na maraming aanihin, kunti lang mga ani. Kasi yung aanihin kasi na sinasabi, yun yung mga tao.
Bigyan mo ako nga makunikta pa dito sa tungkol sa lupa, aralin ko.
Yung, yung mga aani na sinasabi, yun yung mga ebanghelista eh.
Oh.
Yun yung pastor, mga ministro, yung mga namumuno ng iglesia o ng sikta, yun yung mga aani.
Mga gani. Yan ang mga gani. Mga ani.
Oo, pero bakit sinabi sa Biblia na maraming aanihin, kunti lang ang mga ani?
Mm. Di kailangan pa ng mga tagapagpaliwanag.
Di ba? Ibig sabihin, bagamat nandyan na sila, na sila na dapat ang mga ani, hindi sila itinuturing ng Diyos Ama o ng Panginoon na mga ani.
Kasi hindi na tama.
Bakit? Baka may mga ginagawang mali.
Oo.
Ibig sabihin, yung sinasabi nila sa kanilang pagbabahagi, yung sinasabi nila so, sa kanilang pag-iibanghelyo ay taliwas doon sa kanilang galaw na hindi nakikita ng mga tao sa simbahan o sa kanilang ano.
Mm. Ah, makakwarta ko, magpasik registry.
Di ba?
Hmm.
Ganon yun eh.
Pasik registry.
Ito mismo.
Oh, magpa-S E C registry ka.
Oh.
About naman S E C registry, sabi nila pag hindi nakarehistro, pwede kang tawagin kulto o illegal ka.
Hmm.
Bakit? Yung inutusan ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Jesucristo, nagparehistro ba?
Wala, pero yung bukuan lang sa legal.
Ha? Hindi nga.
Hmm.
Bakit tawagin nilang illegal yon? Bakit tawagin nilang ganito? Ibig sabihin, pinatunayan lang nila na isa silang tao at hindi sila sumusunod sa kalooban ng Diyos Ama. Bakit?
Hmm, sige, sige.
Kasi yun yung kalooban at yun yung batas ng tao eh.
Hmm. Hmm.
Ang kailangan mo magparehistro.
Hmm.
Pati ba naman yung mga tagapagbahagi, tagapagpalaganap, eh kailangan magparehistro sa kanila?
Hmm.
Ang Diyos ang ano nun, ang Diyos dapat ang nakakaalam doon.
Oh, Diyos lang.
Kumbaga, pagdating sa mga sikta ng pananampalataya, ginawa kasi ng gobyernong pera-pera din eh. Bakit? Eh, siyempre, magpaparehistro ka, di ba magbabayad ka?
Oh.
O, ano nangyayari? Eh, di, di, di sana sinabi sa Biblia.
Kaya kung hindi ito mag-parehistro, maalangan dito tayo pagkabang salita, kontrahan tayo, pahuli tayo.
Ah, kaya nga, sabihin nila ganito, ganon. Eh, di, di sana nakalagay sa Biblia. O mga amo, mga anak ko, para maging legal kayong tagapagbahagi, magparehistro kayo sa S E C.
Hmm.
O, di ba?
Hmm. Dito, totoo yan bro na dati wala talaga rehistro.
Ibig sabihin, ibig sabihin, ang proseso ng gobyerno ay hindi proseso ng Diyos Ama. Hindi proseso ng...
Halos mag-away kaso lang may mga gahaman.
Kaya nga, sa madaling sabi, ang proseso ng gobyerno patungkol sa mga ganyan ay hindi yan proseso at hindi kalooban ng Diyos Ama yan.
Oo, totoo.
Bakit?
Totoo.
Kasi, ang isa-isang halimbawa nga na inutusan niya, ang bugtong niyang anak, hindi ginawa ng Panginoong Jesucristo yan nung siya ay gumanap sa sanlibutan.
Mm.
Di ba?
Oo.
Hindi siya nagano. Eh, <clears throat> sabi nga, eh, pinapaliwanag niya ang mabubuting gawa at ang mabubuting salita na siyang dapat nating sundin at gawin.
Oo.
Wala nga siyang bitbit na Biblia eh. Di ba?
Mm.
Bakit? Kasi sa totoo lang, sa panahon natin ngayon, ang Biblia ay nawalang kabuluhan. Bakit? Kaya kung may kabuluhan ang Biblia, hindi na sana nag-away-away sila patungkol sa mga ebanghelyo na yan. Di ba?
Mm.
Pare-pareho Biblia hawak nila eh, nagbabangayan pa. Oh, paano nagkaroon ng kabuluhan sa kanila ang Biblia? Eh hindi naman yan ang ginawa ng Panginoong, Panginoong Jesucristo nung siya'y gumanap.
Di ba?
Mm, oo, oo.
Ganun yon. Kumbaga maraming ano eh, maraming nangyayari na hindi naangkop doon sa uh, banal na kasulatan.
Mm.
Maraming ginawa, maraming ipinapatupad ang isang sekta ng pananampalataya na hindi naaayon doon sa tunay na layunin ng Diyos Ama batay sa kanyang mga banal na salita. Ngayon, ganun din ang gobyerno, may mga nalabag din pat, pag, pagdating sa tunay na kalooban ng Diyos Ama. Kasi sa sanlibutan natin ngayon, kaya nalugmok tayo sa lahat ng uri ng kasamaan kasi nga, ang nasusunod, ang batas na ng tao, hindi na ang batas ng Diyos.
Mm.
Ya?
Oo, iba nga sa sanlibutan.
Yan ang pinakamalungkot na parte ng bahagi nating mga tao. Hindi lang ng bansang Pilipinas, kundi ng buong mundo.
Mm.
Bakit? Hindi na batas ng Diyos Ama o ng, ng Almighty God kung tawagin o ng Allah ang nasusunod, kundi ang batas na ng tao na namumuno sa, sa political party at doon naman sa mga namumuno sa iba't ibang sikta ng pananampalataya o sa iba't ibang relihiyon o religion.
Mm.
Dahil sa kani-kanilang mga sariling interes, para sa kanila-kanilang sariling kapakanan, tiniis nila ang lahat ng mga bagay kahit alam na nilang mali, para lang mapagtakpan ang kanilang mga sarili dahil sa kayamanan o dahil sa mga pribilehiyo kumbaga.
Totoo. Mm.
Nawala na sa kanila ang tunay na pagganap
Oo.
sa kalooban ng Diyos Ama.
Mali ang paggawa nila.
Kaya yan, yan ngayon ang dapat mapag-aralan din ng mga nagsisikap. Kasi ang pagbabahagi mo ng banal na ebanghelyo ay isang way yan para magkaroon ka ng pag-asa sa kanyang kaharian. Subalit, sikapin natin sa pagbabahagi natin na wala tayong magiging kapintasan o kumbaga, hindi mapapahamak yung mga tao.
Mm.
Kasi the more na mapapahamak ang mga tao, paano mo makamit ang hinahangad mo rin ano, puwang doon sa kanyang kaharian? Kasi nga, eh, nagpapahamak ka nga eh. Kaya, sa mga gagawin, talagang sa mga namumuno, lalo na sa mga namumuno sa mga kapangyarihan-kapangyarihan niyan, di ba?
Mm.
Mga marami ngayong samahan na may mga taglay na kapangyarihan. Hindi tinatablan, hindi tinatamaan ng bala o ano paman. Yan, mga yan, pinagpasyahan rin ng Panginoon yan. Pero dapat sa mga namumuno, talagang ano, sa mga tao naman, ah, dapat sa mga tao ay pag-aralan rin nila na kung ang tao bang namumuno sa kanila ay sa Diyos ng kaliwanagan o sa Diyos ng kadiliman.
Yung tama na tama, oh. Oo. Kadiliman. Totoo yan.
Madali lang naman i-identify yan eh. Kung ang isang namumuno ay sa Diyos ng kaliwanagan, kailanman ay hindi magsasalita yan ng walang kabuluhan.
Dali lang. Mm.
Hindi yan gagawa ng mga hakbang o galaw na ipapakita niya sa kanyang mga nasasakupan na may kapintasan.
Ikapahamak ng tao. Mm.
Sapagkat ang lahat ng gawaing hindi mag, hindi angkop tungkol sa banal na kasulatan, ang lahat ng gawaing hindi angkop doon sa kalooban ng Diyos Ama ay hindi sa kaliwanagan yan, kundi sa kadiliman.
Mm.
Yan yan siya. Ngayon, ang lahat ng ang lahat ng nag bab, naggaganap ng ganyan
Antayin mo yung sinaing doon sa taas yung kanin, ilagay mo.
ay malalaman mo rin kung sila'y tunay,
Mamaya gutom mo naman yung sinaing.
Mm.
nasa sa Diyos ng kaliwanagan. Sapagkat, unang-una sa pananalita, kaya nga sinasabi, sa isip, sa salita at sa gawa, malalaman mo ang isang tao kung siya tunay na nasa sa Diyos. Ano? Eh kung siya ba nagpoproseso ng mga tao, tapos pag nagsalita, puro, puro ano, puro tawag nito, puro sumpa, puro sumpa. Tapos yung mga ginagawa, eh, lihis doon sa tunay na layunin ng Diyos Ama. Hindi Diyos ng liwanag ang taglay, no, ang naka, nakagabay noon, kundi Diyos ng kadiliman. Ganon yun siya. Kasi hindi rin naman ligid sa ating kaalaman eh, lalo na sa mga nagbabasa ng Biblia, na kahit si Satanas o kahit ang Diyos ng kadiliman ay kaya ring magpapagawa ng mga kababalaghan.
Mm.
Kaya ring gumawa ng mga bagay para ang mga tao ay humanga, para malinlang.
Wala ka ng bukang bibig mo.
Oo.
Di ba?
Cellphone.
Mm.
Kaya rin niyang magpagaling ng mga may sakit. Oh. Para lang mapagtakpan ang kanyang sarili at marami rin siyang maiengganyo na papasok sa kanya dahil sa ganitong proseso.
Mm.
Pero kung gusto mo talagang maituwid ang mga lahat ng bagay-bagay at may takot ka sa Diyos, madali lang.
Mm.
Pag-aralan lang.
Mm.
Uh, sabi nga doon sa ano eh, sa Juan eh, mga mumunti ko mga anak, huwag kayong maniwala sa bawat espiritu na nagsasabing sila'y kay Kristo. Kundi, ang bawat espiritong hindi hindi nagbabahaging sila kay Kristo, ibig sabihin, kahit sinasabi nilang sila kay Kristo, subalit ang ginagawa nila ay hindi angkop doon sa ginagawa ni Kristo, ay hindi sila kay Kristo.
Mm. Oh, mali yun.
Bagamat nagpanggap lang sila na sila ay sa Diyos o kay Kristo.
Oo.
Madali lang naman magsabi ng patungkol sa Biblia eh. Madali lang namang magbanggit na kung ano-ano mga bagay at sa may taglay na kapangyarihan, si Satanas o yung kadiliman talagang likas na may taglay yan at kayang maglabas ng kung ano-ano mga bagay yan para ang mga tao ay humanga.
Mm. Mm.
Oh. Pero ang kaakibat nun, kapahamakan. Di ba?
Oo.
Kaya yun ang mas mahirap doon.
Kaya yon mga guys, oh, napag-usapan namin ni Bro Alan yung tungkol sa mga nangyayari sa ating buhay. At uma dumako kami sa usapang Biblia. Kaya abangan nyo mga guys pala yung ano, uh, napipintong pagla-live namin uh, tungkol sa banal na ebanghelyo ng ating Diyos Ama na ginampanan ng mga alagad ng ating dakilang Panginoong Kristo sa pamamagitan ng mga uh, disipulos o twelve apostol. Ngayon mga guys ay uh, sisikapin ni Dragon Channel Vlog o ni Dragon na mabuo ang sampung tagapagbahagi para sa pagla-live uh, sa ating mga Facebook page Dragon Channel Vlog o sa ating YouTube channel Dragon Channel Vlog. Paki-subscribe nyo mga guys at paki-follow nyo rin ako sa ating Dragon Channel Vlog uh, sa Facebook page at sa ating uh, Francis O.
Ito sa reels ni Alan.
Cambaya profile, personal profile, at sa aking F B Lite personal profile Francisco Cambaya mga guys, paki-follow, at saka sa Arm Ra, uh, ah,
Arm profile. Arm profile. Arm Rayo profile.
Arm Rayo profile mga guys, paki-follow nyo na rin. Uh, isa siya sa magiging tagapagbahagi natin soon mga guys. Uh, abangan nyo lang mga guys ha.
Bro, halika, pasok.
Pasok bro, pasok. Okay, what's up?
Pasok bro.